Hello, hello, hello guys. So guys, dumating na yung ano, yung nag-order ako sa TikTok.
Shopee namin.
Pangalawang beses ko na itong mag-order sa TikTok. So ngayon, the best naman yung ano nila, ilang kanilang mga item. So una, in-order ko is ano, bag. Tapos pangalawa, bag din. Tapos ito ngayon. So guys, bago ang lahat, so please like and share Annie Arte Vlog. So ito na.
At subscribe.
Subscribe nyo din guys. So kasi titingnan natin to kung
Maganda ba ang sticker?
maganda ba. So,
Let's open!
Casual to guys. Pakikuha nga ng gunting. Gunting please.
Yes po, okay. Ah! Wow.
Maliit pa lang, maliit pala to. Akala ko malaki. So, ito pala yung in-order ko guys. So, titingnan natin yung, oh, I'm so excited! Wow, so cute! May ano siya, dalawang mic. Pakita ko talaga sa inyo. Oh, ang cute ng mga mic niya guys. So, okay.
Kailangan battery.
So, ngayon, okay. Ito pala yung ano niya, charger. So, ito din pala yung ano guys. Cute kaayo guys, oh. Yung carton. Oh. Hello guys! Uy! Meron akong ganito. So, bye guys! Thank you! Thank you for watching.